Hello, hello, hello mga kapamakay! Welcome back to my channel! If bago po kayo dito sa aking channel, please don't forget to like and subscribe po. Salamat po. Thank you very much po for the support. Another cooking show na naman po. Nandito na naman po tayo para magluto ng putaheng um, lutong bahay ni Pamakay. For today's video po ay gagawa po tayo ng ginataang isda. As you can see po ay nag-slice muna na tayo ng mga isda. After po ng pag-slice ay atin nang i-arrange sa kawali yung mga isda na ating in-slice. At pagkatapos ay isasalang na natin sa uh, kalan. Lagyan natin ng tubig. Isang baso lang ng tubig at saka vitsin, asin at paminta mga kapamakay. After nyan po ay atin lang pakukuluan ang isda kasama ang mga sahog. Yan po mga kapamakay, kitang-kita nyo po sa video. While nagpapakulo po tayo ay atin munang ihihiwain ang mga sahog katulad ng ahos, uh, at sibuyas, bombay. Yan po mga kapamakay, atin pong dikdikin ang mga ahos at saka i-slice ang ba, uh, ahos po is Bisaya ng bawang. So bawang po yan at saka uh, sibuyas. Mga kapamakay, pulang sibuyas po yan ating ginamit mga kapamakay. Yan po, ilalagay na natin sa uh, kawali or sa isasama na natin sa mga sahog mga kapamakay. Yan po, at ito ay kumukulo na po mga kapamakay. Yan po, atin munang i-baliktad ang mga isda para hindi po mag para hindi po magdikit sa kawali mga kapamakay. Yan po. Kum- kumukulo na po siya mga kapamakay. Yan po. Tingnan niyo po. While nagpapakulo po tayo, siguro po pakukuluan po natin yon mga uh, twenty minutes I think or thirty minutes po mga kapamakay. While nagpapakulo po tayo ay atin na pong pigain ang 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 niyog mga kapamakay para kunin na natin ang uh, coconut milk or ang gata mga kapamakay. Yan po ang unang gata mga kapamakay. Mga two cups po yan mga kapamakay. Next is another naman po yung ikalawang gata mga kapamakay. Ating pipigain na naman mga kapamakay. As you can see po mga kapamakay, yan po ang aking father. Si Father Earth po yang nag, uh, nagluluto ngayon mga kapamakay. Yan po. Ang ating lulutuin ay uh, ginataang isda.
A ala Batangueño style mga kapamakay. Yan po mga kapamakay, atin ang isasalap mga kapamakay. Yan po ang ikalawang gata. Yan po, ang sarap na po niyan mga kapamakay. Kumukulo na po. At saka mga kapamakay, lagyan din po ng suka ha. Mga kapamakay, wag pong, ah, wag pong kalimutan na lagyan ng suka. Hindi ko po na-mention kanina. Next, yan po ay inilagay na natin ang unang gata. Ay, ay, I mean ang ikalawang gata mga kapamakay. Yan po ang ikalawang gata. Then, yan po ang unang gata mga kapamakay. Yan po. And then, after nyan ay atin lang pakukuluan mga kapamakay. Yan po. Wow! Ang sarap-sarap na po niyan mga kapamakay. I-try nyo po yan mga, mga kapamakay. At saka mga mga kapamakay, baka gusto nyo pong i-comment kung saang lugar po kayo nag, uh, nag, uh, nag-watch nitong video na to. Paki-comment po sa comment box kung saan po kayong lugar uh, na nanonood ng video na ito mga kapamakay. Thank you so much po for watching. Yan na po ang ating finished product mga kapamakay.